Masyado nang uh, nabubugbog yung uh, cellphone natin sa pag-i-edit. Saka minsan na uh, para tuloy naghihirap na yung cellphone sa dami ng pumapasok na mga video natin na tinatransfer natin sa from camera o kaya from drone, itinatransfer natin sa phone, then saka tayo nag-e-edit. Eh, parang nakakaawa na yung cellphone, masyado na nabubugbog, tsaka masyado na siyang napupuno minsan, kaya minsan nagmamadali akong mag-edit para ma-delete ko yung mga video na pumapasok, lalo na nung nag-cruise tayo, marami pa nga akong hindi na na-edit na mga kuha nung uh, cruise natin, plus uh, nagpunta nga tayo sa London. At uh, doon sa mga nagtatanong kung uh, bakit isang araw lang kami sa London, mga kasambalenyo, meron lang uh, inayos yung uh, bunso ko, bunsong uh, anak kong babae na doon nga sa London. So day off naman kami ni Missus At saka hindi pa niya masyadong kabisado rin kasi kung anong pasikot-sikot sa London. Although kami hindi rin naman, pero at least eh, may kasama siya. So sinamahan namin siya doon sa London. Kaya isang gabi lang kami dahil uh, bali isang araw lang naman yung uh, appointment niya doon sa London. Kaya yun, sinamahan lang namin siya doon. So yung mga nagtatanong bakit isang araw lang sa London, kung, uh, kung tutusin nga, kulang na kulang yung isang araw. Kung talaga maggagala ka sa London, kulang yung isang araw. Maraming magagandang pupuntahan. Hindi ko pa nga na-i- na-i-edit yung uh, ibang kuha namin sa London. So uh, gagawin ko yon at uh, ilalagay ko. Sana lang wag naman kung kayong magsawa, especially dun sa cruise ko, ang dami. Yung iba nga hindi ko na dinidelete ko na para hindi na masyadong marami. O kaya yung iba naman pag nilalagay ko sa, pag ini-edit ko, medyo pinapaspasan ko na hanggat maaari ayaw kong habaan. Pinakakuan ko na yung uh, mahaba yata, fourteen minutes o fifteen minutes yata. Bali, pinapaspasan ko na lang yung speed niya para lang yung uh, umigsi yung uh, yung vlog natin. Maraming paraan naman para yung kuha mo na isang oras eh mapaigsi mo ng mapaigsi. So yung iba talaga hindi ko na nilagay, dinidelete ko na at uh, masyadong punong-puno na yung cellphone natin.
Saka minsan nakakalito na rin mag-edit dahil minsan hindi ko na nga alam kung saan lugar ba yung kinunan yon, no? So medyo nakalimutan ko na. Pag ganun, pag natambakan ka ng uh, mga video, the time na mag-edit ka na, ang hirap na. Ang hirap mo nang uh, uh, matandaan kung kailan at kung saan yung kuha ng video. So mabalik tayo dito sa sinasabi kong gusto ko lang ipakita sa inyo. At uh, ito nga kasi, at uh, nung pagdating natin galing sa cruise, eh, ito yung lalagyan. Hindi naman siya ganun, uh, lalagyan, pinaglagyan ko ng laptop ko for the meantime. Eh, hindi naman siya ganun ka-safe. Hindi safe itong uh, bag na ito. Ito naka kabili tayo ng uh, laptop para nga ito na lang ang gagamitin natin na mag-edit. At saka dito na rin papasok yung mga nakukunan natin dahil uh, ang hirap nga natatambakan yung cellphone. So yan, kaya tayo kumuha nito para mas tsaka mas madaling, uh, medyo mahirap sa umpisa, uh, dahil siyempre hindi naman tayo gagaya ng mga kabataan na magagaling sa mga ganitong uh, bagay. So actually nagpapaturo pa nga ako dun sa mga anak ko. Kaya hindi pa ako ganun ka kagaling sa laptop. So ito nga yung uh, nabili natin na bag sa Amazon. Ito siya. At uh, pang hand carry. Kung sunod na holiday natin, dito na natin ilalagay lahat ng gamit natin. Itong laptop, yung uh, drone natin, itong camera. So dito na siya lahat at uh, ilalagay para safe na safe siya mga kasambalay nyo. Saka ganda rin naman siya, di ba mga kasambalay nyo? Gandang uh, backpack. Ayan o. So very uh, secured pa yung uh, laptop natin. Tapos may mga ganito pa siya, oh. Uh, pwede mo dyan ilagay yung mga para hindi maghalo-halo yung mga gamit. Oh.
Maganda. Tapos may uh, ganito din, oh. Kumbaga, segregated yung uh, mga gamit mo. Gaya ito halimbawa, dito pwede kong ilagay dito yung mga accessories ng drone. Tapos dun sa kabila yung uh, accessories naman ng uh, camera. Kaya malaki naman siya talaga eh. Kaya kung bubuksan mo siya ng buo, ayan. Malaki. Kung tutuusin, pwede na nga ito, kahit nga ito na lang ang kung halimbawang sasakay ka ng eroplano, kahit ito na lang ang uh, gawin mong hand carry, wala ka ng ibang hand carry kundi ito lang eh. Okay na rin. Kasi ilang t-shirt din yung magkakasya dyan. So, yun lang kagandahan yan. Tapos na, kung just in case na marami kang dala, oh, pwede mo pa siyang, uh, pwede mo pa siyang i-extend. Ayan, oh. Ma-extend pa siya. Kaya, okay na okay siya. At least ito, kung uh, ito na lang ang pang-hand carry mo natin mga kasambalenyo, eh wala ka nang hila-hilang uh, digulong. Ito, ilagay mo lang siya sa likod mo. Halimbawa, kung ito lang talagang gusto mong dalhin, okay lang. Hindi ka na magdadala ng mga iba pang uh, hand carry mo. So, yan. Maganda siya. Uh, saka talagang padded, oh. Kumbaga, secure na secure yung laptop natin. Ito yung pinaka lalagyan ng laptop. Oh. Secure na secure mga kasambalenyo. Ayan, kita nyo naman, oh. Ayan. Ganda. Sulit. Uh, huwag nyo nang itanong kung magkano mga kasambalenyo. Dahil uh, hindi ko na ito binebenta. <laughs> Ayan, oh. Kung dyan natin ilalagay yung uh, laptop natin.
Which is, uh, secure na secure siya talaga. Kumbaga, kahit saan tayo magpunta, ayan o, secure siya dyan. Tapos, uh, dito mo na rin ilagay yung uh, mouse niya. Maganda. Uh, talagang uh, design siya para sa laptop nga. Although, hindi na sana rin ako bibili ng bag. Kaso nakabili naman ako ng laptop. Eh, sabi ko wala naman akong paglalagyan ng, uh, ng laptop. So, mahirap naman yung hiwa-hiwalay pa yung bag ko. So, at least ito, isang bitbitan lang. Mga kasampalin nyo, okay na. Hindi ka na mahihirapan. Dami pang ekstrang bag. Maganda siya. Parang ito yata yung uh, hindi ka maglagay, magdala ng isang pares ng sapatos. Dito mo ilagay. Masisara mo na lang para hindi naman siya mangamoy sa loob. At mangamoy yung uh, mga damit mo. Maganda. Kasi andito na lahat. Ayusin na lang natin yan pag uh, pag, uh, pag day off natin. Ilipat ko na rin dito yung uh, bag ng uh, drone ko. Para gaya ng sabi ko nga eh, isang bitbitan na lang siya. Hindi na mahirap pa uh, magdala-dala pa ng dalawang bag. Tulad niyan kung meron kang lakad, at least eh, isang bitbitan lang okay na. Sara na muna natin itong pang-extension at hindi naman natin kailangan itong pang-extension. Maganda. Uh, satisfied ako dito sa bag na ito. Although maganda naman talaga yung uh, review niya, mga kasampalin nyo. Pwede mo siyang bitbitin ng paganito. Pwede rin ng paganyan. Kaya maganda. Para tuloy uh, na-excited ako dun sa next holiday natin.
At uh, syempre, kasama naman kayo eh. Malalaman nyo din naman yan kung kailan at kung saan. So, yan. Napaka-komportable pala. Oh. Komportable. Kumbaga, isang bitbitan lang. Mahirap din kasi yung marami tayong uh, gadget. Lalo kung mag-holiday tayo. Uh, ganda. Okay. Yan lang mga kasambalenyo. At uh, gusto ko lang namang i-share sa inyo itong uh, bago nating uh, backpack. Although may mga backpack pa akong iba, meron nga yung Jordan eh, yung nabili ko sa nagpunta ako ng Amerika noon. Kaso ang problema doon yung malaki siya, okay siyang lagyan ng gamit. Tapos uh, ang problema nga doon, ang ayaw ko lang doon na napansin ko nung nabili ko na is wala siyang bulsa sa labas. So kung meron kang mga kagaya ng mga passport o mga ballpen o kung ano, wala ka man lang halimbawa kagaya nito. Oh, dito pwede mo nang ilagay yung passport, papeles na madali mo lang siyang madukot ba. Kaya ito lang. Okay. Yun lang mga kasambalenyo. Maraming salamat sa time. At uh, siguro maaga pa para sabing Merry Christmas sa inyo. Uh, anyway, uh, salamat ulit. Please uh, keep sharing. And sa mga napadaan lang, paki-subscribe na lang. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, malapit na tayo mag uh, one year sa pagbablog. At, uh, okay naman, happy naman ako sa sa bilang ng subscriber natin. At uh, okay lang yun. At least eh, meron pa rin uh, mga subscriber, tsaka kahit papano minsan nadadagdagan ng pa isa-isa, dalawa-dalawa, tatlo. So okay lang yun. At uh, at least eh, na-share ko sa inyo yung uh, buhay dito sa abroad. Okay? Maraming maraming salamat. Take care everyone. And uh, God bless us all. Shout out sa lahat ng subscriber ko. Okay? Bye-bye!